T-Rex! T-Rex! Woo! T-Rex, guys! Ito, Blizzard ito? Totoo ba? Woo! T-Rex! Yay! Happy New Year, everyone! W! Woo! Saan yan? Saan yan? Saan yan? Boom! Thank you! Woo! Saan yan? Saan yan? Okay, ngayon mga kaibigan, we have a business talk ngayon, mga kaibigan. Meron tayong T-Rex ngayon, tapos iti-trade natin to sa Dragon. Ay, gagi, man. Mythical, ano yun, legendary mythical. Tapos yung Dragon, mythical din. Guys, sino yung may Dragon, guys? Dragon, guys, please! Dragon! Maganda ba yun? Ano to?
Maganda din yan.
Hindi! Mag-i-stick tayo sa Dragon. Give me some dragon. Give me some dragon. Dragon, dragon, dragon. Ang goal kasi natin ngayon, mga kaibigan, magkaroon tayo ng dragon. Kasi Argon Dragon, may alagang dragon, di ba? Ang ganda pakinggan.